Sound pala. Hala, sorry. Okay. Good evening, good evening everyone. Good evening. This is Filkor Ellen. Live po tayo ngayon. Ito lang ang channel na walang kinikilingan, walang pinapanigan, pawang katotohanan lamang ang pag-usap-usapan natin dito. Okay? So this is the third episode of our live streaming. Uh, ito lamang, uh, this is the third episode. Yeah, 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 today. Okay, so pag-usapan naman natin itong patungkol sa uh, South Korean uh, presidential issue. And uh, what else? Ano pa? Si Colonel Nebrija nagsalita na patungkol kay uh, patungkol kay saan siya nagsalita? Patungkol kay Wilson Wilkins Villanueva. Okay? Mga kababayan ko, magandang gabi po ulit. Okay. Kumusta, kumusta ang mga kababayan ko sa ibang bansa? Uh, sana'y nasa magandang kalagayan kayo at walang kakulian sa buhay ninyo. Okay? Mga kababayan ko, unahin ko pag-take up itong uh, South Korean president dito, mga kababayan ko. Parliament. Okay, mga uh, tao dito nagrarally, mga kababayan ko. Kita nyo, ipapakita ko sa inyo ito, ha. Ito, sandali lang. Mm. Dito sila, nagkumpul-kumpul uh, sila dito kasi hindi nila nagustuhan yung ginagawa ng Pangulo nila, mga kababayan ko, okay? So, tingnan natin itong mga South Koreans. Okay, South Korean people. Mm-hmm. Okay.
Tingnan ninyo sila. Pag mag-rally, nakaupo lang. Napakabait nila. Okay. Yes. This is it. Mm. Okay, mga kabayan ko. Iko, si, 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 si. Okay. Ah, yes. Okay. Okay, mga kababayan ko, ito lang. Tingnan natin. Okay. Ah, uh, ito, kaninang hapon, they have their uh, congressional voting. It's either to impeach the president or not. Okay, mga kababayan ko. So, mag-message na po kayo. Mag-message. Good evening po. Uh, please don't forget to like, share, and subscribe po for those who are new here. Okay. Tuloy po tayo. Now, uh, yung uh, voting nila kanina, sa congressional voting nila for the impeachment of their president ay natuloy na kanina, mga kababayan ko. Okay. Okay, look at these people. They are waiting for the result outside. Yes, they are on the ground and watching the screen, the result of the screen, mga kababayan ko. Look at them. They're looking up. Yes, they're looking up, mga kababayan ko. Ay, sorry. Hindi napunta dito. Okay. So, dito, they are looking up to the screen because they're watching for the result of the congressional election for the impeachment of the president, mga kababayan ko. Okay, natuloy na kanina. At uh, ang nanalo is, ano ang nanalo? Sandali lang ha, tingnan ko. I have my records here. Kanina. Okay. Sandali lang, mga kababayan ko. Sandali lang. <laughs> Okay, okay, sorry, sorry. Okay, nandito ang resulta po. Yes. So, ganito ang nangyari sa kanila kanina. Nag-congressional uh, voting sila for the impeachment of the president. Oh. Now, ang uh, with with uh, with uh, ano for the impeachment is ang ang niboto sa for impeachment is two hundred four congressmen. Yes. Ang bumoto is around two hundred four congressmen and uh, yung nag-against sa impeachments is only eighty-five. And then for those uh, uh, abstain, tatlo. And then for those undecided, walo. Okay. So, dyan, dyan sila. Oh, yan ang voting nila. So, natuloy na ang impeachment complaint para sa Pangulo sa South Korea, mga kababayan ko. Okay? So, simula bukas, mayroon pang mga investigation. Mag, mag, natuloy na ang impeachment sa kanya. So, bukas simulahan na ang investigation sa kanya for impeachment. Tapos, after that investigation, pag mapatunayan nila na mayroong mga kalukuhang ginagawa or whatsoever na mga kasalanan, well, uh, makulong siya. Mm-mm. Kawawa naman, kawawa naman mga kababayan ko, kaso lang, uh, na, na ano lang siya, hindi niya na-anticipate na hindi maganda kung idiretso na ang impeachment, mga kababayan ko. Uh, idiretso niya ang, sorry, it's not impeachment. Noong nakaraang week, yung uh, martial law ay ini-impose niya yung martial law. Maraming taong naka, nag-against sa kanya dahil sa corruption, dahil sa hindi tamang pamamaraan. Pero, ano, na-pressure yata siya or else he don't know how to. Kaya nag-declare siya ng martial law, but it only lasts for four hours and then inilift up niya ang martial law ulit kasi ang mga tao ay nag-rally na naman sa labas na ipatanggal ang martial law. Okay? And he is uh, supported with the military, but then this time it was the Congress who made the vote and then, okay, so natapos na kanina and then, okay, tuloy na yon. Kawawa naman ang uh, presidente din, pero iwan ko ba, parang sobra na ring abuso niya kasi ang mga tao dito, hindi naman yon sila uh, ano, masyadong demanding sa leader nila kung ano, pero they are more understanding also. But this time, this time, um, parang hindi na nila kinaya yung pamamaraan nitong pangulong ito. Okay? So, bakit natin pinag-usapan ito? Kasi it's almost the same case in the Philippines na ang pangulo ay hindi na natin mapagtiwalaan. Okay? So, hindi na ang mamamayang Pilipino ay parang hindi na maniniwala sa administrasyon natin dyan sa Pilipinas. O kaya, pinag-usapan natin din ito.
Kasi it's almost the same situation. Pero bilis nilang nakapa-impeach. Okay? Bilis nila. Sa atin, kailan pa kaya? Tagal na tayo dyan. Parang uh, nagsimula ng mga rally dyan. Parang August, September. Okay? Pero hanggang ngayon, hindi pa. Kisok pa rin ang rally. Dito, uh, ilan lang araw. Uh, ilang araw? Two weeks lang yata. Oh, tapos na. Oh, mayroon pang investigation, pero ang impeachment is natuloy na gyud. Oh. So, hindi na sila ma- siya na magiging pangulo dyan. Time will come nga iba na naman ang makaupo dyan. Kaya yun ang nangyari sa South Korea kanina. So, tapos na sila. Okay na ilaha. So, sa atin na naman pag-usapan natin. Okay, okay na ito. Punta na naman tayo dito. Okay, please like, share, and subscribe po for the story. And don't forget to send your message. Kay basahin natin yan. Okay? Babasahin ko yung mga message ninyo pag mag-message kayo. Okay? Sige nga. Basahin natin para makita naman ninyo. Okay. Okay na ba? Okay. Papunta naman tayo dito sa heartbreaking man. Parang kami pa ang may utang. Okay. So, anong ibig sabihin dito? Sandali lang ha. Hanapin natin ito. Okay. So, itong si uh, Romualdez, ang Speaker of the House sa Philippines, ay uh, nag-order o nag-order siya or pinilit niya ang Armed Forces of the Philippines na magpalabas ng video na uh, suportahan nila siya o uh, na, na noong nagbigay siya ng three hundred fifty additional sa ilang allowance, additional allowance sa mga armed forces, na magpapagagusto niyang gawan siya ng video na magpapasalamat sa kanya. Oh. Pero ang mga armed forces, hindi lahat yan sumusunod sa kanya. May pumapalag na sundalo na di sumunod. Okay? Mga kababayan ko, ito siya hindi sumunod. Yeah. Anong nangyari dito, mga kababayan ko? Mm. Ang nangyari dito, ma <laughs> ayaw nilang sumunod kasi um, mm, ayaw nilang <laughs> ayaw nilang sumunod kasi ano, uh, sandali lang ha. Sandali lang mga kababayan ko ha. Bakit nandito na ako sa gallery ngayon napunta? Ah, ba sino nagbigay ng picture ko dito sa, sa gallery ko? Huh?
Sandali lang, wala man akong pinapasok na picture dito. Hindi man ako nagpicture. Paano ako nakapasok dito? Okay. Anyway, patuloy tayo. <laughs> Sorry mga kababayan ko. Patuloy tayo po. Okay, may tiningnan lang ako dito po. Okay. Ah, uh, so saan na ba tayo? Oh, itong dito sa dito tayo sa Armed Forces, mga kababayan ko. Okay. Ang gusto kasi nitong mga taong ito sa Armed Forces, ito ni Romualdez itself, para siyang uh, namimigay siya ng additional, nagpapatawag siya ng uh, conference dyan sa office niya, namimigay siya ng additional allowance sa bawat sundalo nga tag three hundred fifty pesos each. So, very good yan. Maganda yung ginagawa niya. Pero after niya nagbigay, may, uh, may utos din siya. May pinapagawa siya sa mga armed forces personnel. Anong pinapagawa niya, mga kababayan ko? Uh, so after magbigay si Mister Martin Romualdez ng tag three hundred fifty per day additional allowance, ang mga sundalo, uh, the chief reportedly asked them uh, to prepare, asked them to make a video for, for asking, uh, no, video for thank you for giving us this allowance, for thank you video for B B M and Romualdez for the present that they have for additional nine thousand, nine, uh, three hundred fifty. So, ang kapulisan, it's a heartbreaking kasi parang ayaw nila. Ka-, para pang sila ang may utang kay Romualdez. Oh, Sandy Magap. Mm. Si Candy Magupay, good evening, advance Merry Christmas, watching from Hong Kong. Ay, hi, hello po, good evening, ma'am. Uh, Ma'am Candy. Uh, kumusta po kayo? Welcome to our live po. Kumusta po kayo dyan sa Hong Kong? Sana'y nasa magandang kalagayan kayong lahat. Okay? So, yun ang ginagawa nila, mga kababayan ko. Uh, nagpapagawa si Romualdez ng video na magpapasalamat. Itong ang, ang team sa video is Yung video magpapasalamat, thank you for P B B M and Romualdez for giving them more support sa allowance nila. Yun ang gusto niyang ipapagawa. But according to the subject, it's heartbreaking, ma'am. Parang kami pa ang may utang na loob sa kanila. Oh, see? Oh, ayaw nilang gumawa ng video kasi para pa silang naiutang na magpapasalamat sila. Mm-hmm. Yun ang problema dyan, mga kababayan ko. Na it seems pa nga sila'y nangautangan. So, wala sa Armed Forces Transformation Road, uh, Transformation Road of ang may uh, akap sa mga bulok na politiko. Ah, see? Kita ninyo yan? Mm. Malayo na ang nanarating after uh, tayong bumalik. Uh, malayo nang bum- nararating sa bansa natin, pero para tayong bumabalik na naman ngayon. I- ibig sabihin, noong si Pangulong Duterte, medyo okay-okay na ang armed forces ngayon, parang bumabalik na naman na wala silang alaga sa gobyerno. Okay? So, yun ang nangyari ngayon. Kaya, medyo dismayado ang ating mga Armed Forces of the Philippines. Okay? Dismayado sila kasi parang uh, para pa silang sila ay uh, medyo utangan sa kanila. Sila pa ang nagserbisyo sa bansa. Kapiranggot lang ang ibinigay. Mag-order pa ng video. Okay, papagawang video na magpapasalamat sila kay B B M at kay Romualdez. Ay, ayaw nitong usa. Ayaw nitong military. Hindi siya gumagawa. Okay? So, dagdagan pa natin mga kababayan ko ng konti. Dito naman tayo sa isang, uh, uh, sa thumbnail natin tayo papunta. Okay, tapos na itong pictures, okay? So, thumbnail tayo. Uh, it's Colonel Nibre, Nebrija, Nebrija, nagsalita na. Nagsalita na patungkol kay Colonel Wilkins Villanueva. Okay, ano ito? Uh, si, uh, there are men, oh, according to uh, Nebrija, ito ang statement sa letter niya, mga kababayan ko, makaka, makakatandog naman. Sabi niya, there are men who live by code. Okay? So, by my honor is my life. According to him, si, si Colonel Nebrija, my honor is my life. Who live by code. Okay. So, ready, one more time. My honor is my life. Take away my honor and my life is gone. Okay? So, this is the, uh, what is this military, uh, Mm-mm. May mga ano yan sila, may mga yung bang pledge or panumpa sa kanila. Okay? So ganito ang sinasabi ni uh, Colonel Nebrija patungkol sa ginagawa ng Quad Committee sa Kongreso sa pag-contempt ni uh, Colonel Grijaldo at ni ano ba ito, General ba ito si Wilkins Villanueva? Kaysa P D E A man ni siya dati. P D E A Director man ni siya dati. Okay. So ganito ang sinasabi ni uh, Colonel Grijaldo, uh, Nebrija, ha? Ulitin ko po. My honor, uh, my honor is my life. Take away my honor and my life is gone. Ganun talaga sila kaganon. Determined sila. So si Nebrija is so disappointed. Napaka-disappointing siya. Na-disappoint talaga siya sa nangyari kay uh, General Wilkins Villanueva. General ba yan siya? Hindi ko masyadong alam. General Wilkins Villanueva concerning concerning the contemption. Okay, gi-contempt na naman siya dito sa sa Kongreso. Si if we are going to go back, mga kababayan, during the hearing of Pangulong Duterte, okay, ito si Colonel Grijaldo ay talagang nagsalita siya na na tinabihan siya na dalawang kong- congressman kasi uh, nakikiusap sa kanya pero hindi siya, ayaw niya. Ngayon, may statement siya noong nagpunta sa Tatay Digong, nag-deny siya ng mga allegation na katulad ng may award system ang pagpanghuli ng uh, drug lords or drug personalities. Pero uh, dinideny yan ni Attorney uh, ni Colonel Grijaldo, mga kababayan ko. Pero ipilit nila para ipilit sa mga kongresista ng Tuwad Committee para ipapahiya nila si Pangulong Duterte. Ngayon, hindi man nila na- nakuha si Colonel Grijaldo at si former P D E A Director Wilkins Villanueva. So ngayon, ginigipit nila o pinakontempt na naman nila. Kita nyo, mga kababayan ko, napaka walang hiyang mga tao ito. Okay? So nakikita naman ninyo na kahit pa military ay gigipitin nila. Ano kaya ma magsakit ang ulo nitong mga military? Rakrakan nila ng, ay na, goodbye gid mo diha sa ano, ah, sa kamangyang. Okay? So mga kababayan ko, yun ang nakita natin kay Colonel uh, Nebrija. Talagang uh, loyal talaga siya at may honor na dinadipindihan. Okay? So, yun ang sinasabi niya, mga kababayan ko. Kasi kawawa naman si Colonel Grijaldo at si Colonel Wilkins, Bina, uh, Wilkins, Mina, uh, Wilkins Villanueva sa ginagawa nila. Okay? So, maniwala ba kayo dyan, mga kababayan ko? Mm. Ako, maniwala ako, mga kababayan ko, sa honor. They are very, they are, ang mga military is, they are very, uh, what is that? Sensitive when it comes to honor. Mm-mm. Kaya, sinasabi niya na if you will take my, uh, if you are going to take my honor, my life is gone. Oh, see? Kasi kung, uh, kung uh, anuhin ninyo, galawin ninyo yung honor niya, matamaan yung honor niya, their life is gone. Ano na, alam na ninyo kung anong ibig sabihin dyan. Mm. Tapos, mapunta naman tayo kay Duterte. Um, hindi ko alam kung bakit tinatawag ni, ni Acop, si Congressman Acop, ay tinatawag niya si Duterte na mukha ng mga kriminalidad. Bakit kaya nagiging mukha ng kriminalidad si Pangulong Duterte? Anong ibig sabihin niya nito? Hindi ko nagustuhan itong statement ni Congressman Acop. Okay? So, uh, at may may uh, akusasyon sila na si Pangulo daw ang uh, ganun, protector ng drugs. Okay? So, mga kababayan ko, kung ikaw ang protector ng droga, pamat, papatyon mo ang mga gumagamit. Anong, sinong baligyaan mo? Di ba? Yun ang ginagawa ni Pangulong Duterte. Pinapasuraha, pinaparusahan, pinadakip, pinakulong niya ang mga biktima ng droga. Pero wala tayong mga policy is policy. Mm. Pero ngayon, siya pa ang sabihin na siya ang uh, nag-ano ng mga drug lords. So, makaka... <laughs> Anong klaseng pag-iisip yan, mga kababayan ko, di ba? Okay? So, hindi maganda, mga kababayan ko. Tapos, papunta na naman tayo sa, ano, ano pa?
Ano pang pag-usapan natin dito, mga kababayan ko? Marami pa tayong tungkol pag-usapan. Okay. Ngayon, noon pagpasok ni Angara sa DepEd, maganda ang uh, maganda ang reputation ng DepEd. Always number one. Okay? Palagi silang number one sa whatever. Now ngayon, napalitan na ni Angara, akala ni Angara kaya niya yan. At Angara, akala ni Angara magiging sikat ang mga makaraan sa vice, uh, sa uh, DepEd secretary. E, sa lingid sa iyang kaalaman, ah, ang nangyari niya, lingid sa kanyang kaalaman, ay, ano mga kababayan ko? Ano yan? <laughs> Lingid sa kanyang kaalaman ay, uh, ano, uh, sandali lang <laughs> kababayan ko. May binabasa ako mga kababayan ko. Okay. So, sige, tuloy na tayo. Lingid sa kanyang kaalaman, uh, ngayon, parang minama, parang sinasabotahe din siya. Okay? Yung budget niya. Okay? Si Angara kasi ang DepEd secretary ngayon. Nag-resign naman si Inday Sara, di ba? Tapos, parang tinatrabaho din ang budget niya, mga kababayan ko. Bakit? Ah, uh, yung budget niya sa computer, computerized, or computerization sa education sa Pilipinas ay kinaltasan nila ng ten billion plus ang budget sa DepEd. So, ngayon, hindi na naman matupad nila ang project nila ngayon kasi kinuha na naman nila ang pera, ang budget diyan. Ipaano na yan, mga kababayan ko? Di, dapat ibalik niya yon. Hmm? Hindi pwedeng palampasin lang natin yan. Di ba? So, kailangan natin na tingnan. Tingnan natin ang DepEd. Tingnan niyo ang DepEd, mga kababayan ko. Napa, pinahihirapan si uh, Angara ngayon. Nahirapan siya, parang gusto na niyang lumabas. At in, kung magiging secretary kag DepEd, hindi ka popular dyan. Tapos, pag kumandidato ka sunod, ah, bagsak ka na naman. Okay? Bagsak ka na naman. Kaya, mm, sana naman magmamatino sila na mag- magtakbo sila, ayusin muna nila ang pagkakalagay nila. Okay, so mga kababayan ko, Hindi tayo makapagtagal mas maayos, mga kababayan ko, kasi uh, as of this time, it's already twelve o'clock, five minutes more before twelve o'clock, mga kababayan ko. So magkita-kita na naman tayo bukas, o hanggang ito man lang ang mapakita natin sa inyo. Pero bukas babalik tayo ng umaga, okay? So take good care everyone. God bless you and uh, ingat palagi. Bye-bye po. Bye-bye sa lahat. Babalik lang tayo bukas. At saka sa long trip ko ngayong araw, napapagod na rin ako. So balikan natin yan bukas ng umaga kaya hindi na kinaya ng lola ninyo. Antok na antok na si lola ninyo. Kaya kailangan tapusin na natin ito. Ano. Okay, mga kababayan ko. So, dito lang tayo. Tapusin na natin ito para sa susunod na naman. Maraming salamat po. Bye-bye po. Mm-hmm.